Wow. Grabe naman to. Ito talaga yung actual trophy. Mabigat. Mabigat siya. Mabigat. Hindi naman ako siya.
Yung kalaban ko niyan, si Solani Tete.
Solano Titi.
Oo. Yung
Sino yan?
Kaya pala hindi nanalo.
naka, yung may world of record siya na eleven seconds, pinatulog niya yung kalaban.
Tapos pinatulog mo lang.
Pinatulog ko.
Magkano ba ito binibenta?
Aba.
Kasi mahal to sigurado.
Oh, siyempre, memorable ko to eh. Kano kaya?
Siyempre, Pinoy Pawnstars to. So, kailangan kong tumawad. So, kailangan ko siyempre to make profit.
Ay, ano, buburautan talaga tayo ni Boss Toyo.
<laughs> Hindi naman. Magiging, magiging akin to. Abangan nyo to.
<laughs> Oy, doon tayo. Sama mo ako.
Siyempre, magiging akin to. Tandaan nyo to. Amay! Yes!
Magandang araw po muli sa inyo dyan mga idol at welcome po kayo sa aking channel. Ako po si Sai ang makakasama nyo sa reaction video na to, no? World Champion John Riel Casimero, ha? A K A Quadro Alas, na nagpunta sa shop ni Boss Toyo, no? Sa Pinoy Pawnstars at may dala po ito nga W B O Welterweight Belt na kanya nga pong ibibenta, ha? Sa magkano kayang halaga? Alright mga idol, wag na po nating patagalin ang video na to, no? Pero bago po yan, wag niyo pong kalimutan mag-subscribe kay Boss Toyo. Ayan, Pinoy Pawnstars, Gang Gang, at syempre. Alright, ito na po ang aking reaction video.
Sino na naman? Sino ka? Labs! Dito, dito, dito ka! Bilis, meron tayong bisita. Siyang ano to? Malupit! Grabe. Idol! Kilala niyo ba yan?
Idol! Idol!
Yan o. Yan o. Ang
Alright, angas ng Pinas.
ating uh, champion, mga ropa. Ano sadya natin dito? So bago ang lahat, gusto ko muna pakilala sa inyo. Pakilala nga bro sa mga nanonood kung sino ba tong ating bisita dito. World class athlete.
Walang iba ang angas ng Pinas.
Yes!
Quadro Alas.
Yes!
Yeah.
Sino-sino ba yung Quadro Alas?
Quadro Alas ang nag-iisang angas ng Pinas dito sa Pilipinas, si John Riel Casimero.
Yan.
Three-time world champion.
Gang, gang.
Ilang, ilang times?
Gang, gang.
Ilang times?
Three. Three times.
Three times.
Three times.
Ngayon, anong current na hawak mong ano?
Ah, ngayon, ah, isang W, W B O Bantam Weight champion.
W Bantam Weight Champion. Men, pakasa nga dyan, putang. Tinan ko nga yung kamao mo. Tangina. Ba, ano bang weight ng Bantam Weight? Anong one oh eight
one oh eight.
One eight.
kilos.
Ah, one eighteen, one eighteen.
one eighteen kilos pababa.
Oh, pataas.
Up.
one eighteen, one twenty-two.
one eighteen to one twenty-two.
Ah.
So, mga sa kilos yan, mga sixty, sixty.
fifty-seven.
fifty-seven lang. So, ako, Hindi na ako bantamweight, sixty-four na ako eh. So ano na ako?
Oo.
Super bantam.
Super bantam.
Oo.
Put, putang na, pero parang di ako manalo sa suntukan. <laughs> Oh, gulpi ako dito, tangina, ano? So, ano ba yung sadya natin, ha? Na-interview na kita.
Ah.
Hindi, natutuwa kasi ako, idol, dahil bihira lang naman ako makaharap ng mga world-class athlete, mga world champion, di ba?
Oh. Mm.
Tangina, ano yan?
At saka ito, ibibenta ko sa kay Boss Toyo para para bagay ito sa kanya eh.
Tingnan nyo to. Hindi ba, hindi ba ba pag, hindi ba bawal yan?
Alright.
Ibenta mo?
Bawal ba yan? Hindi bawal to.
Hindi mo.
Akin to eh.
Eh, bawalan ka na ng belt.
Walang bawal-bawal sa masakalam.
Hindi.
Eh, kukuha tayo sa ibang champion.
Marami tayong ganyan.
Ah! Tangina. Sige nga, tingnan nga natin yan. Grabe naman yan. Pero, tangina, magkano yung hayop na yan, syempre.
Memorable yan.
Ah, tangina, hindi pa ako nakakahawak ng ganito. Eto ba, ano ba yung unang-una mong uh, belt?
W B O din.
Ganda, no? Grabe, oh. W B O. Ba?
Anong category? Anong one weight?
Ah, one oh eight pa.
Anong ano yan?
Maliit yun.
Straw weight? Ano ba?
Yung sunod sa ano, minimum weight.
Minimum weight. Ilan taon ka na nagbo-boxing, idol?
Ano eh, nag-start ako sa pro two thousand seven.
two thousand seven, so twenty twenty-three na.
Hanggang ngayon, two thousand twenty-three na.
Ang tagal mo nang lumalaban. Pwede bang mahawak to?
Oh.
Wow. Grabe naman to. Ito talaga yung actual trophy. Mabigat. Mabigat siya. Mabigat. Hindi naman ako siya.
Yung kalaban ko niyan, si Solani Titi.
Solano Titi.
Oo. Yung
Sino yan?
Kaya pala hindi nanalo.
naka,
<laughs>
yung may world of record siya na eleven seconds, pinatulog niya yung kalaban.
Tapos pinatulog mo lang.
Pinatulog ko lang ng <laughs>
Wala ka pala, Titi! Panis! Anong, anong, ano yan? Anong bansa?
tatlong round lang yun. Ah, ano, sa England kami naglaban, sa U K.
Anong, anong, ano siya? Anong nationality nun?
U K. Eng
Wala kang, para kasi ano lang. Ay, okay, para pinatulog si Aton. Di ba si Aton parang gano'n?
oh, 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 England.
So, parehas. Ano to? Um, short.
Short hair.
Tangina namin. Alam mo, Filipino pride.
Oo.
Sobra.
Oo.
Filipino pride. Grabe, kahit short nga lang eh. Filipino pride. So, magkano ba ito binibenta?
Aba.
Kasi mahal to sigurado.
Oh, siyempre, memorable ko to eh. Kano kaya?
Grabe.
Man, no? Magkano kaya ibibenta to, no? Three-time world champion, idol, ha? W B O. Na bantam weight. My goodness.
Ano ba to? Ah, uh, gold-plated?
No? Oo, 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 the good. Oo nga.
Hindi ko ano.
Pwede?
Mm, plated yan. Yan. Ang galing.
Hindi, no. Ano, that one.
Oo nga, plated nga. Pero ang bigat niya, no?
Hmm.
Grabe. Alam mo, hindi ko inakala na makakahawak ako ng isang ganitong uh, klase ng achievement. This is an achievement eh.
Oo, memorable talaga yan.
Oh, memorable.
Kaya,
Sponsor pala ng Tribal. Magkano? Kasi baka, ah,
ano, kayang-kaya mo yan eh. Kasi, ano mo naman. Eh, ano ko lang yun sa'yo ng one point two.
one point two. Ayun. Ah. Lahat yan, no?
Oh, pwede na lahat na yan.
Pero, magkano yung
Uy, mahal yan short tol.
Ay, no, sure pala, no.
short? Magkano yung short?
Bakit, bakit ba, na, bakit napunta to dito?
Pwede ba short lang? Paano pag short lang? Medyo, alam mo, worth, yung one point two million is worth. Worth yan.
Oo.
Kasi, uh, champion ka, world champion.
Yeah.
Three times.
Pero,
Baka bukas may bibinta, may bibili nito five M, no?
Oo, siyempre.
oo.
Lalabas ba yung ganito?
Ikaw pa yung may hawak.
Hindi.
Hindi.
Dito yung
Ayan, yung laban ko yan.
Kung ano yung suot mo, yun na yun.
Da,
Oh, yan, oo.
Tinanggal mo, tapos pinasok na.
Oo.
oh.
Oo.
Kaya na naman itong laban.
Yung last laban ko yan dito sa ano sa Korea.
Sa Korea.
Dalawang round lang kalaban niya.
Yung dalawang round lang.
Sino ba nagawa ng mga shorts sa'yo?
Dalawang round.
Grabe no, puro knockout ang laban nito mga idol eh. Parang si Pacquiao din to eh, si Idol uh, Quadro Alas. Puro knockout.
Iba-iba ito, sponsor to eh.
Sa Amerika, U S.
Wow.
Championship fight din to.
Uh, ano lang, ten rounds.
ten rounds.
Hmm.
Hindi siya championship round. Hindi siya championship.
Yung tune up fight lang, tune up fight.
Ah, alright.
Ito, championship to.
Kasi, um, actually, nag-search ako sa W B O mga belt. Around yung iba, nasa ten thousand dollars. ten thousand dollars or roughly mga five hundred thousand. Ah, tapos, depende rin sa player, depende sa boxer na, ano, pero usually, ah, ganun yung nakita namin sa eBay, ten thousand dollars to mga five hundred thousand. So, one point two, alam mo, um, ayoko masabihan na naman ako ng barat eh, pero worth siya sa one point two.
Oo.
Pero kasi, ah, uh, syempre Pinoy Pawnstars to. So, kailangan kong tumawad. So, kailangan ko syempre to make profit.
Ay, ano, buburautan talaga tayo ni Boss.
<laughs> Hindi naman. Hindi naman kasi, ah, uh, totoo yun, yung one point two, okay yun.
Ah.
It's your price. Uh, kahit ako, uh, sa kalagayan mo, ganun ko siya ibibenta. Pero kasi nga, um, Yung mga buyers, yung gaano siya katagal, ah, ah, matitenga dito sa, sa shop mo. Yung buyers na bibili kung kailan. So, syempre, one point two is medyo malaki yun. four hundred thousand.
Natin si Boss Toyo sa ano tol, pagpasok mo sa probinsyano, di ba pag si Tanggol, pag
Ba, parang bubugbugin ako nito mga <laughs> ay, nakaka... Tangin na, delikado ako rito. Ay, saan na yung mga ano natin dyan? Mga bodyguard, ready nyo na yung mga ano dyan.
halimbawa, halimbawa si Tanggol pag may bininta sa atin, si Boss Toyo na yung harap kasi makaano
Marami to.
Ito talaga, sa totoo lang, wala talaga itong presyo para sa
tayo.
Oh, wala talaga.
akin. Oo.
Wala.
Totoo yun, totoo yun. Alam mo, one point two, hindi siya, mu-, hindi siya mahal.
Hmm.
Yung one point two million para sa akin, kung talagang, ano, okay yun, worth yun. It's worth.
Kasi champion.
Pero kasi nga, nasa Pinoy Pawnstars tayo, so,
Champion eh.
Kaya nga, gusto ko kasi yung memorable ko na mapasayo kasi alam mo na, mahal na mahal ko to. Kaya para sa'yo, ibigay ko yan sa'yo ng one point two. Walang tawaran na talaga yan.
ah,
Pag ayaw mo, eh, wala, wala akong problema.
Ah, Pilipinas.
Ang dami pa mga
Tapos na, ano pa yung short ko? Bakit? Bakit nasali to?
eto, kunyari short lang muna. Kasi kailangan ko ito pag-ipunan eh. Alam mo, meron naman tayo one point two, pero, na on the spot, alam mo yan, sinasabi sa inyo, walang script ito, talaga on the spot to.
O, sasabihin na naman ng manonood na.
Oo.
So, yung one point two, syempre, parang, uh, kailangan mo na, kailangan mo niyang pag-isipan din muna namin agad.
Sabihin na naman, nagpapatalo ka ng one point two.
pero pero yung one point two, boss, pag may laban naman to eh, makukuha mo rin yung one point two.
Ah, bakit?
Kasi pupusta siya.
Pupusta ka eh.
<laughs>
Ah, ah, pwede mo dapat pala maging kaibigan to sila.
Oh! Kasi di ba pumusta ka naman talaga?
Oo.
Oo, pumupusta talaga tayo.
Dito ka na pupusta, sigurado na.
Isang million pa nga eh.
Ano ba sunod na laban?
Di ba?
Ano ba sunod na laban?
Uwi ka agad.
May, May.
May.
Eh, ano naman?
<laughs> May.
Saan ang sunod na laban nyo?
Lapit na. Ngayon, May.
Napusta to kahit ilang milyon.
Hindi, saan, saan bansa?
<laughs>
Dito, dito yata. Baka dito.
Dito lang.
Ah, sa Pilipinas.
Ah. Ah!
Parang napipressure si Boss Toyo dito sa atin, ah.
Tangina gago! Oo, oh, laban gago!
Yung short maganda eh.
Oo nga, pero short, kunyari short muna, magkano?
Parang hindi ko yata ibibenta yun.
Ba't memorable sa ito?
Kaya lahat naman yan. Eh, hindi ko alam bakit nasama to eh.
O, hindi.
Ay!
Hindi, kunyari short muna.
Wala, nalagay na yun.
Hindi, alam mo, actually, kailangan ko lang ito muna pag-usapan din lang namin ni Missus Oh, alam mo, okay lahat to eh.
Maganda kasi yung ano, short.
May pangalan kasi.
Oo, pati to.
Lalo na, puta. Kasi,
Pero kasi tinan mo, tapos pwede yung signature lang.
May pangalan.
hindi, ganito. May naisip ako eh. Total, May ang laban niya. Kung sa May, gusto ko manood ako dun. Magkano ba ticket doon? Dun ako.
Walang tikit-tikit doon.
Nanood.
Basta tropa.
Oh, walang ticket yun. Yun. Pag nanalo ko dun, bibili ko to ng one point two. Pupusta rin ako dun. Yan! Pero to, magkano to? Gusto ko na may malagay.
Ah, ito lang ba yon yung binibenta niya?
Hindi, la lahat na yun eh. Eh, kaso nga, manalo naman tayo dun.
Eh, nasama na yan eh. Sasama na lang sana eh.
Ah, oo. Hindi, ah, ako ba't ko yung short eh?
Magkano pag short? Muna.
Hindi ako pag nanalo siya, kahit bilhin natin yung trophy ng one point two.
Magkano mo ba? Ma Pero magkano mo ba ito gusto bilhin, Loves?
<laughs>
Ah, hindi, magkano?
Hindi ko alam.
one hundred thousand.
Siya, siya ang champion.
Three times yan, ah.
one hundred thousand para dito.
Tatlong beses, three times yung tatlong beses nang
Tatlong beses mo ito nasuot?
Three times yan. Hindi, yung sumusuot niya, three times world champion.
sa laban? Ah, okay, yeah.
Oo nga, yeah, yeah, yeah. one hundred thousand para short.
Ah, na ano na yung ano, yung tag na. May ano pa.
Tapos magkita tayo sa may. Gusto ko lang dun ako.
April, May, oh, dalawang ano na lang.
Tapos papago tayo dun. Dito tayo, magkano? Magkano? <laughs> Lima. Lima lang. O, lima, limang milyon, gano'n. Pa, o, lima, lima lang, no? Sino kalaban?
Oh, kahit, kahit yung ano,
Sino kalaban yan?
Ah, sa ma- sa bukas i-announce.
Ah, foreigner yan. Foreigner yan, malamang.
Oh.
Tangina. Sige.
Kailangan laban ng Pinoy ito.
ah,
Ha?
Ano, si Noe sana eh.
foreigner.
Kaso natakot si Noe.
Pero talagang pupusta ako niyan.
Pero dapat talaga ipanalo niya yung kasi <laughs> mapupusta ka.
Mahal talaga niyan. Mahal, oo, syempre.
Eh, malakas tumungis eh.
Hindi, malakas maniniwala, naniniwala ako rito. Diba?
O kung nakilala na tayo, yayaman ka na talaga kasi la- lahat ng laban ko may pusta talaga.
Oo, do.
Oo.
Tapos underdog ako lagi.
Under, ang lakas ng ads nun.
Mm.
Grabe. Pero,
Tapos knockout pa lahat. Eh kung mag-knockout lahat yon, papusta ka ng one thousand dollar, eh times twenty.
Times ten.
Laki.
ah, ganun ang ads nun.
Mm.
Turuan mo nga ako dyan. Hindi ko alam yun eh. Mga ads, ads na ganyan. Pre, meron palang ganun. Kaya pala. Alright yan, ha.
Every round yan, every round.
Every round.
First round, second round,
Ah, every round!
Basta ka every round.
times times twenty, times eighteen, ganun.
Alright. Ah, alam mo na yan, Rudy, para din nga gagawin yan, ha.
Eto, eto. Babalik tayo doon.
Etong short, ano?
Eto, pag nanalo ko sa May, kahit one point two, bibili na.
Oh.
Oo. Ako talaga bibili ko talaga yan.
Eto, kahit eto lang. Pero ito,
Oh, sige, walang problema, hindi ko na ano yan.
Ano? Eto.
Oo.
one hundred thousand. Loves, babayaran ko na to.
bahala ka.
O sige. Saan ang ano dyan, pera ko? Kasi, saan ang pera?
Magkano, magkano daw?
one hundred. Sige. Three times world champion. Kailangan may pirma. Angas to ng Pinas, min.
Pero ito, itabi mo to sa amin dahil ito. Gusto ko pag...
Oo. Pirma.
Oo, tas babalik yun.
Pipirma tayo ng... Antay, pera muna.
Ah, yung pirma, one hundred din.
Ay! Hindi, okay lang. one hundred pesos lang naman ibig sabihin.
Ah! Tas, ito yung nilalagay mo dito, idol. Yan. Ginaganyan mo yan, di ba?
Grabe!
Yun. Tun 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 tun.
Oy, di ba nagbaboxing ka?
Nagbo-boxing ako.
Nagbaboxing
Kasi, pwede ba tayo? Tingnan ko nga kung ma mailagan mo yung mga moves ko. Tanga natin, tingnan ko lang, titingnan ko lang. Titingnan ko lang.
Kuya, wag mo masyadong ano, ang lakasan na.
Ah, tingnan nga natin mga forma. Tingnan natin po. Kasi nag, nagpa-practice ako ng mga,
Ah. Baliw yan si Boss Toyo, eh, tingnan natin, ah, 'pag tinamaan yan ni Quadro Alas, tulog yan.
ano? Teka lang. Ano ka ba? South po o, ah, yan.
Oh.
O, sige.
Kuya, wag masyadong lakasan na.
Dalawa. <laughs> Baka tama lang.
Kuya!
Oo,
<laughs>
Ah.
oo, oo, oy.
Oh, makailag pala eh.
Oo. To.
Pero mali yung ilag mo kasi
Ah,
Palit.
sa, kailangan ganun.
mali.
Kasi kapag ganyan dyan ka lang, eh kahit gaano ka depensa mo, talbog yan.
Ah, basta.
O sige, lab, ano ka?
Kahit dito ako, yan.
Ah, di ba?
Oh, ma- malagpas pa rin yan kasi
Dapat atras ka.
Ay, lalagpas.
kailangan umalis ka. Kailangan, hindi
Eh.
Atras ka.
kailangan alis ka na lang.
Ah, o sige, testing, testing, oh.
Yan.
Up, oh, tapos papasok, up, up,
Yun. Yan. Boom.
Hop.
papasok, up, oh, patay na, up, up, oh, patay na, pre.
Hop.
Angas ng Pinas! Oh, hanep, grabe. Alam mo, idol, Sobrang bow down.
Grabe.
Sobrang bow down ko sa mga nagbibigay ng uh, karangalan sa Pilipinas. Kasi hindi naman lahat ng tao nakapagbigay ng karangalan sa Pilipinas.
Correct.
Dinadala mo syempre ang ating uh, bandera.
Bandila na.
Alam mo, someday sana, hindi man sa sports o kahit saan, pangarap ko rin na dalhin yung pangalan ng Pilipinas sa kahit anong, kahit ano, kung hindi sports, negosyo, or ano man, ma-recognize kasi iba yun eh, pinagmamalaki mo yung bansa natin. Sobrang maraming salamat. It's a pleasure na makapunta kayo dito at sabihin natin, sa,
Salamat. May, kita tayo. Ikaw,
Nandun kami sa May.
syempre sasama.
eh, ano, ikaw magdala ng belt o
Oh.
Tol, parang gusto kong tuparin yung pang pangarap niya.
Na.
Para sa sa laban mo, parang siya yung magdadala ng ano,
belt?
Ay!
ng
Putang ina naman! Oh, na, na, oh.
Madala mo ba ito? Maganon-ganon ka pa. Hoy, akin to!
Putang ina na lang. Oh, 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 oh.
Nakakontrata lang.
Baliw yan eh.
Oh, ina. <laughs> Okay.
Pwede dito kakanta eh.
Oo, oo, oo.
Kumanta dito eh.
Oh, oh,
Hmm.
Oo.
oh, oh.
Ano yan? Suwabe ako.
Oh. Alright. So, yun. Ang saya, ang saya nito. So, ballpen. Papel na lang doon.
Bye, pa, hindi.
Ayun, one hundred plus one hundred, two hundred na.
Magiging, magiging akin to. Abangan nyo to.
Oy, no tayo. Sama mo ako.
Siyempre, magiging akin to. Tandaan nyo to. Ah, May! Yes! Ay.
Baka isa mo pang trophy. <laughs> Parang isang ganyan ko ngayon pala.
Ah, hindi, meron siyang bago doon eh. Ganun yun. Ganun ba yun? Paano ba yun? Di ba?
Pag pagdepensa, bago na ng bago.
Hindi, baka yung bago na yun.
Oh, di ba? Hindi, ito akin. Atin to.
Bago to. Bago yan.
Bago to.
Bago yan.
Para meron siya isang belt. Ito, atin to. Ito, pirma mo na to. Hiningal ako doon. Kasi, tangina, iba ako mag-sparring.
Dito na lang.
Oo, boy. Boy.
Ano na yan, tol? two hundred na lahat? Kasi one hundred yung
Huwag no. <laughs> Pero mapapalaban tayo dun sa May. Yan.
Quadro Alas, no?
R I P ang pirma natin ha.
John Riel Casimero.
Ah, pecha, pe, ano, ano nakalagay?
R I P, John Riel.
Puta.
Casimero yun. Ano, petsa.
Pecha, three, twenty-five, twenty-three.
Siya.
Three,
twenty-five, twenty-three. Ay, maraming maraming salamat, idol. Sobra talagang, sobra sir, mga sir, mga boss. Idol, talaga. Kita-kits tayo sa May, ah. Tayong loves, makakapunta tayo doon.
Oo. Yes.
Yes! So, yun lang. Ano, ay, six na yung papel, tapos yung ano kay champion, ha?
Ipa, ipapa-frame ko to.
O, papaprame namin yan. Papaprame namin yan.
Ay, nakatara na nga ganun.
Yes. Okay, so yun. Geng, geng!
So, yo, kamusta? Ah, Quadro Alas pala, ang angas ng Pinas, John Riel Casimero, three-time world champion. So, nandito po ako ngayon kay Boss Toyo at saka inano, inalok ko sa kanya yung belt ko na memorable sa akin. Tapos, bagay kasi kay Boss Toyo kasi marami ding pumupunta sa kanya. Kaya napag-isipan ko na parang mas maganda to, mas bagay to kay Boss Toyo, ibigay ko sa kanya yung belt ko ah. So, ayun, napag-isip-isip ko. So, pumunta kami. So, ayun. Ganda naman nung deal namin. So, yun.
Alright mga idol, yun na nga, no? Hindi na ibenta yung belt, no? Kasi one point two. Hindi na ibenta. Hindi binayaran ni Boss Toyo. Pero yung short na may title din at uh, tribal na short, no, ginamit niya nung lumaban siya sa Korea, binayaran ni Boss Toyo ng one hundred K o one hundred thousand. At uh, tuwang-tuwa nga si Boss Toyo. <laughs> Ang ligalig. Ayan, no, nakikita nyo naman sa ating video. <laughs> Alright mga idol, maraming maraming salamat po sa pagsama sa aking video, no? Huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe, yan, Pinoy Pawnstars ni Boss Toyo, at syempre po sa aking munting channel, Idol Zai. Isang subscribe lang mga idol ay sapat na po yan at uh, malaking bagay po yan sa aking channel. Maraming salamat mga idol. Mag-ingat kayo at mabuhay ang mga Pilipino.